Ayan, so nakakatuwa mga kaibigan, mga katungkod, mayroon na namang laman ang ating GCash. Tingnan ninyo yung aking GCash account guys, meron na namang uh, two thousand plus na laman yung aking GCash. So ituturo ko sa inyo bakit ako nagkakaroon ng pera sa aking GCash account nang hindi ako nagbebenta. Hindi po yan kita doon sa mga produkto na aking binibenta, mga katungkod, mga kaibigan, no? Yan po ay galing sa isang application na aking dinownload. Okay, ituturo ko sa inyo mamaya kung paano gamitin yung application na yun. Pero bago dyan ay ipapakita ko sa inyo yung uh, mga dumarating sa aking GCash. Yung isa ay kahapon, yung isa ay nung uh, Agis, no, December tenth. Nagkaroon, nakatanggap ako ng three hundred fifty, nakatanggap ako ng five hundred pesos sa GCash account ko. Ayan. So ito yung mga example, di ba? Kitang-kita nyo naman guys, no? Tinakpan ko lang yung mga GCash number ng nagpadala. Ayan. So pero nilagyan nila ng five hundred, ng three hundred fifty yung GCash account ko. Ito yung GCash account ko. Seryoso yan. GCash account ko yan. Makikita nyo yan. Try ninyong magpasok o i-enter yung, yung number sa inyong GCash application, no? Yung zero nine nine five, uh, four eight one, and so on and so forth. So, pag in-enter ninyo yung GCash number na yan, makikita ninyo na legit yan guys sa akin yan. Pero, para maniwala kayo ng lubusan, ay i-open ko mismo yung aking GCash account. Panoorin ninyo yung video na to at ipapakita ko sa inyo yung mga natatanggap kong uh, pera sa GCash. Okay, so maaaring umabot yan ng hanggang ten thousand, twenty thousand, okay? So, ngayon ay two thousand pa lang kasi kaka-start ko pa lang siya. Okay, so, you, there you go. Ito na yung aking GCash app. Okay. So, ito na nga yung aking GCash account. So, i-open ko na sa inyo yung GCash ko. Okay. So, hindi pala ako. Yan. So, magla-log out muna ako guys para makita nyo na sa akin yan, ha. Ayan, yung aking GCash account, ha. Kita nyo sa taas. Vincent Bongolan, zero nine nine five two four eight five one eight zero. Okay, so since nakita nyo na yung aking account, yung laman niya yung titignan natin. Okay, so meron akong balance na two thousand eight hundred ninety-six point nine one. Yan yung nakita ninyo kanina. Ngayon, ipapakita ko sa inyo bakit yan nalalagyan ng pera. Okay, nasaan na yung transaction? Okay, nasaan tra transaction?
Okay, so kaninang uma, ah, kahapon ng six fifty-nine ng gabi, nagpadala na ako ng one five. So pinadala ko na sa aking, ah, kaibigan doon sa aking, ah, business. Yung, ah, ele-, December eleven, four forty-eight ng gabi, merong nagpadala ng five hundred. Noong, ah, December eleven, twenty twenty-two, four twenty-five ng hapon, merong five hundred na nadagdag. Noong, ah, eight fifty-three ng December ten, merong three hundred fifty. So, syempre, ginamit ko yung five hundred, ginamit ko yung one thousand. Noong December ten, ten thirty-eight A M, merong three hundred fifty na pumasok. So, meron na naman pumasok noong the December ten na eight, eight point nineteen A M, no? three hundred fifty. Tapos, December ten, may pumasok na another five hundred pesos. Tapos, December nine, five forty-six P M, merong four hundred na pumasok. So, hindi ko na iisa-isahin guys. So, yan po yung aking totoong GCash number and GCash account. Kung gusto nyo nyong malaman kung sa akin ngayon GCash na yan, ang gawin nyo lamang ay, syempre, magpadala sa aking GCash kung ayaw nyo ma-, ah, maniwala. At makikita nyo naman yung aking pangalan, Vincent Torre Bongolan. Okay, pero hindi ko kayo ine-encourage na magpadala. I-check nyo lang na legit yung aking GCash.
Ayun, so nakita na ninyo yung aking GCash account mga kaibigan, mga katungkod, no? Ngayon, paano ba nagkakaroon ng pera yung aking GCash account? Okay? Ang una ninyong gagawin ay i-scan ninyo yung Q R code na nasa taas. Okay? I-scan ninyo yung Q R code sa nasa taas at mag-o-automatic yan, madadownload ninyo yung application. Okay? Again, scan yung video sa taas, yung ano, yung link ng Q R code, ayan sa taas. Pag na-scan nyo na yan, ay magre-redirect yan sa isang site na kung saan ay magkakaroon kayo ng opportunity na ilagay yung inyong GCash number para pumunta dyan yung pera ninyo. Okay? So yun lang, napakadali mga kaibigan, mga katungkod, di ba? So yun lang, maraming salamat!